Ang Team Fake News. Sa naisin nyo na manira ng ibang tao, ang nangyari bumalik sa inyo. So ngayon, nagtuturoan na kayo, naglalaglagan na kayo.
Umuulan.
Hindi kayo bagay maging director. Yes, ikaw, Marcoleta, hindi ka pwedeng director. Ang pangit ng iyong story. Highlights pa lang, halatang-halatang scripted na. So ngayon, yung dating magkakakampi at ang layunin ay sirain si Martin Romualdez, ang nangyari, na back to you. Yung hangarin nyo na masira si Martin Romualdez, ang nasira kayo. Kaya sa uulitin, nagagawa kayo ng script, paki-briefing muna ang bawat isa. Dapat isa lang ang inyong sasabihin. Hindi yung nasa script na nga, yung inyong sasabihin, hindi pa nagtugma-tugma. Yan, nagmukha tuloy kayong mga ulaga. Tapos ngayon, turuan, laglagan, ang ending nga nga. So yo, keep safe and God bless. So ulitin ha, pag magagawa ng script, sauluhin bago iharap. Hindi yung ura-urada, harap-harap ka agad. Ayan, tuloy, nga nga. Hmm.